Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Mga kachika, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay nanginginig na sa takot ito ngang si Libby dahil nga makakalabas na ng kulungan or ng piitan ang ating bidang, ito ngang si Princess. Kaya't ngayon humanda na kayo sa ganti nito ngang si Princess dahil ngayon ay mapapatunayan na na wala nga itong kasalanan. Lalo pa ngayon ay mas magiging magkakampi ito ngang tunay na mag-inang si Charlene at ito ngang si Princess dahil ngayon nga ay napatunayan na rin nito ngang si Charlene na wala naman palang kidnapang nangyari at wala talagang kasalanan ito ngang si Princess. Kung kaya't dito nga si Busoy ay nagsalita at umamin na at sinabi niya ang katotohanan, wala talagang kinalaman ito ngang si Princess dahil nga tinakot at uh, in frame up lang ito ngang si Busoy para nga magsalita sa isang bagay na wala namang katotohanan dahil nga yung isang pulis ay binayaran nito ngang si Divina, kung kaya't napasugod nga itong si Libby dito nga sa kanyang Mami D na siya ang uh, punot dulo ng lahat at nag-udyok sa kanya ng ganitong iset up nga ang ating bidang si Princess na ngayon ay makakalaya na na siyang ikinagulat nga ng lahat, lalong-lalo na ito ngang si Divina dahil unti-unti nang matutuklasan ang katotohanan. Ito ngang si Divina ang siyang tunay na mastermind sa lahat ng kaguluhang nangyayari ngayon kay Princess at dito nga kay Charlene. Kaya ito naman ngayon ang babalik sa kulungan, Divina, at ngayon ay magagalit na rin ng husto ito ngang si Savior dito nga kay Libby, kaya mismong si Savior na ang magpapakulong dito nga kay Libby na ngayon ay magdudusa ka rin sa loob ng piitan katulad ng nangyari dito nga kay Princess. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!